Ating tatalakayin ang tungkol sa alomorph ng morpema. Ano nga ba ang alomorph ng morpema? Ito ay isang konsepto sa lingwistika na tumutukoy sa iba't ibang anyo o anyo ng isang morpema, depende sa konteksto ng paggamit nito sa pangungusap. Ang Filipino ay may apat na panlapi na may mga alomorph at ang bawat isa'y may mga tuntuning sinusunod. Ang panlaping pang o ang morpemang pang ay may tatlong alomorph. Ito ay ang mga pang, pam, at pan. May sariling distribusyon ang bawat alomorph. Ginagamit ang pang kung ang inuunlapiang salitang ugat ay nagsisimula sa mga patinig na a, e, i, o, u o alinman sa mga ponemang katinig na K, G, Ng, M, N, W at Y. Ginagamit naman ang pam kapag ang salitang ugat na inuunlapian ang nagsisimula sa B o P, habang ang pan naman ay ginagamit kapag ang salitang ugat na inuunlapian ay nagsisimula sa alinmang mga ponemang D, L, R, S at T. Narito ang halimbawa ng salita gamit ang pang, pam at pan. Una, pang-ihaw, pampito, panluto. Ikalawa, pang-ulo, pambati, pandaliri. Ikatlo, pangngalan, pambansa, pandikit. At ikaapat, pangwalis, pampuso, at pantali. Ang panlaping mang ay may mga alomorph ding mang, mam, at man. Gayon din ang sing. Narito ang halimbawa: mambola, mamulba, manghabol, mangakit, manlalaro, at mandaya. Tulad ng pang, ang panlaping mang ay may mga alomorph ding mang, mam, at man. Gayon din ang sing. Narito ang mga salitang halimbawa: simbilis, simputi, singyaman, singalat, sinlaki, at sinsama.
Ating pag-usapan ang tungkol sa salita. Ang salita ay ang unit ng wika na siyang nagdadala ng payak na kahulugan at binubuo ng isa o higit pang morpema na higit kumulang ay mahigpit na sama-samang magkakaugnay at may halagang ponetika. Tipikal na binubuo ang isang salita ng isang ugat at maaaring mayroon o walang panlapi. May mga salitang magkatulad ang baybay, ngunit magkaiba ang bigkas at ang kahulugan. Narito ang halimbawa: manggagamot, aso, bukas, manggagamot, aso, bukas, na kung saan ang unang hanay ay ipinapaliwanag na ang manggagamot na tinutukoy ay tao. Sa kabilang hanay naman ay manggagamot na tinutukoy ay tungkol sa gawain. Aso, hayop. Aso, bagay. Bukas, pang-abay. Bukas, pang-uri. Kayarian ng salita. Ang kayarian ng salita ay may apat na anyo ng salita. Ito ay ang payak, inuulit, may lapi at tambalan. Una ay ang payak. Ang payak ay salitang ugat lamang o walang panlapi, hindi inuulit at walang katambal na isang salita. Halimbawa nito ay ang puno, lapis, at sipag. Pangalawa ay inuulit. Kung inuulit ang kabuuan nito o ang isa o higit pang pantig nito sa dakong unahan. May dalawang pangkalahatang uri ng pag-uulit. Una, pag-uulit na ganap. Kung ang buong salitang ugat ang inuulit. Walang pagbabago sa diin. Gabi, gabi-gabi. May pagbabago sa diin. Bahay, bahay-bahay. Pangalawa ay inuulit. Kung inuulit ang kabuuan nito o ang isa o higit pang pantig nito sa dakong unahan. May dalawang pangkalahatang uri ng pag-uulit. Una, pag-uulit na ganap. Kung ang buong salitang ugat ang inuulit. Walang pagbabago sa diin. Gabi, gabi-gabi. May pagbabago sa diin. Bahay, bahay-bahay.
Pag-uulit na di ganap o partial. Ito ay kung ang bahagi lamang ng salita ang inuulit. Halimbawa, alis, aalis, sulat, susulat. May lapi. Ito ay salitang binubuo ng salitang ugat at isa o higit pang panlapi. Ito ay maaaring matagpuan sa unahan, gitna o hulihan. Narito ang ilang halimbawa: umakyat, maghabulan, sinamahan. Ang salitang umakyat ay linapatan ng um, at ang maghabulan naman ay linapatan ng unlaping mag at hulaping an. Ang sinamahan naman ay linapatan ng gitlaping in at hulaping an. Talakayin naman natin ang tungkol sa paglalapi. Ito ay ang pagbubuo ng salita sa pamamagitan ng panlapi at salitang ugat. Nagkakaroon ng iba't ibang anyo at kahulugan sa pamamagitan ng iba't ibang panlapi ang isang salitang ugat. Ang panlapi ay hindi salitang ugat kundi morpemang pandagdag. Wala itong kahulugang taglay sa kanyang pag-iisa. Kaiba ito sa salitang ugat na siyang isang payak na salita, may taglay na kahulugan. Tunghayan natin ang ilan sa mga halimbawa ng paglalapi. Una ay ang um plus bili o bumili. Mag plus bili or magbili. Narito naman ang uri ng panlapi. Una ay ang unlapi. Ito ay tumutukoy sa bahagi ng isang salita na matatagpuan sa unang bahagi nito, ikinakabit sa unahan ng salitang ugat. Narito ang halimbawa: mag plus sayaw, magsayaw. I plus tapon, itapon. Ano naman ang gitlapi? Isinisingit sa pagitan ng unang katinig at kasunod nitong patinig. Nagagamit lamang ang gitlapi kung nagsisimula sa katinig ang salitang ugat. Narito ang ilan sa mga halimbawa: um, sagot, o sumagot. In, tanong, o tinanong. Sumunod ay ang hulapi. Ito ay tumutukoy sa bahagi ng isang salita na matatagpuan sa huling bahagi nito. Pagkatapos ng pangunahing bahagi o letrang nagdadala ng pangunahing kahulugan, ikinakabit sa hulihan ng salitang ugat. Narito ang halimbawa: in, tawag o tawagin.
An, lapit o lapitan. Hin, basa o basahin. Kung inyong mapapansin, sa hulihan idinagdag ang panlaping in, an at hin. At ang panghuling kayarian ng salita ay ang tambalan. Ito ay may dalawang salitang pinagsasama para makabuo ng isang salita lamang. May dalawang pangkat ng tambalang salita. Nananatili ang kahulugan ng dalawang salitang pinagtatambal. Narito ang halimbawa. Bahay kubo. Bahay na kung saan ang ibig sabihin nito ay tirahan ng tao. At ang kubo naman ay nangangahulugang maliit na bahay. Nangangahulugan lamang na ang dalawang salita ay iisang kahulugan lamang. Sa inyong pakikinig, maraming salamat po.